Hey guys, sa panahon ngayon, successful Amazon sellers use specialized tools to boost their Amazon F B A business. Pagdating sa all-in-one Amazon tools, nangunguna si Helium ten at Jungle Scout. Sa video na to, i-compare natin ang dalawang to. And by the end of this video, malalaman mo kung anong mas bagay sa business mo. So let's dive in. Unahin natin yung overview ng Amazon Seller Tools. Sobrang competitive ng marketplace ng Amazon, kaya kailangan ng mga sellers ng tools para i-streamline ang tasks like product research, keyword optimization, at sales tracking. Yung mga tools like Helium ten at Jungle Scout ay ginawa para mapasimple ang mga complex processes, kaya mas madali nang pumasok sa market ang mga sellers at mag-scale ng business. Over the years, naging leaders na ang dalawang platform na to sa Amazon selling. Pareho silang may comprehensive features na designed para tumulong sa sellers. Pero syempre may unique strengths at pricing models ang bawat isa. Kaya minsan medyo challenging pumili ng tamang tool. Tignan natin yung pagkakaiba nila sa functionality at value. Bakit mo nga ba kailangan ng Amazon Seller Tool? Kung gusto mong mag-stand out as an Amazon seller, sobrang importanteng investment ang seller tool. Yung tools like Helium ten at Jungle Scout ay hindi lang pangtipid ng oras by automation, nagbibigay din sila ng insights na usually matagal gawin manually. Yung mga product research, sales estimation, keyword optimization, at listing improvements nagiging manageable pag meron ka nito. Bukod sa convenience, nagbibigay ito ng data-driven strategies na makakatulong para mas maging visible ang listings mo, ma-optimize yung performance, at makagawa ng informed decisions based sa market trends. Dahil dyan, mas tataas yung sales habang nababawasan naman yung risk of underperforming products. Quick intro lang sa Helium ten at Jungle Scout. Marami silang overlapping features, pero magkaiba ang approach nila sa Amazon selling. Comprehensive ang tool suite ng Helium ten na perfect para sa new sellers at sa established brands. Focus to sa keyword research, product tracking, at P P C management. Si Jungle Scout naman mas kilala sa supplier research features at pagiging cost-effective tool para tulungan ng sellers sa sourcing at, at pricing decisions. Pareho silang valuable resources para sa F B A sellers. Tignan natin yung mga features nila para malaman natin kung alin ang swak sa business goals mo. Kapag pinag-uusapan ng user experience, medyo magkaiba ang Helium ten at Jungle Scout. Ang Jungle Scout mas madalas pinupuri kasi intuitive ang interface, straightforward ang dashboard at tools, kaya ideal to para sa mga bagong sellers. Ang Helium ten, kahit solid ang functionality, medyo overwhelming gamitin para sa beginner dahil sa dami ng tools at options. Parehong may tutorials, webinars at customer support ang dalawa, pero mas accessible para sa mga newbie ang simple layout ng Jungle Scout. Malaking factor din ang presyo sa pagpili ng Amazon Seller Tool. Mas affordable ang Jungle Scout na may basic plan na nasa sixty-nine dollars per month. Perfecto para sa mga budget-conscious sellers na gusto ng robust tools without spending too much. Ang Helium ten naman may platinum plan na around ninety-seven dollars per month. Pero may free plan ang Helium ten na wala si Jungle Scout. Yung free plan ng Helium ten kahit limited, pwede hanggang twenty uses ng product research tool, fifty uses ng Chrome extension, at two keyword research and A S I and lookups per day. Ideal to sa bagong sellers na gusto munang sumubok ng Amazon selling bago mag-invest. Kung gusto mong mag-upgrade, si Helium ten may platinum plan na ninety-seven dollars per month. Kung gusto mo ng mas advanced features like atomic P P C optimization, dun ka sa diamond plan na two hundred forty-nine dollars per month. Si Jungle Scout may suite plan na sixty-nine dollars per month lang. Comprehensive tools na ang kasama. Kung affordability ang habol mo, panalo si Jungle Scout. Pero kung gusto mo ng advanced features, Helium ten is the way to go. Dito naman tayo sa revenue estimates. Sobrang importanteng part to para informed ang decisions mo. Pareho silang may revenue estimation tools pero magkaiba ang accuracy. Consistently, mas malapit sa reality ang revenue estimates ng Jungle Scout. Pero tulad ng ibang software, may slight inflation pa rin sa actual sales figures. Base sa test na ginawa sa mahigit fifty Amazon products, ang estimates ng Jungle Scout is usually inflated ng twenty to thirty percent. Pwede mong i-factor in ang adjustment na to kapag nagde-decide ka. Mas malaki naman ang margin ng overestimation ng Helium ten. Minsan inflated ng more than ten to twenty percent. Dahil dito, kung heavily reliant ka sa revenue data, alalay ka lang sa paggamit ng Helium ten estimates. Para sa sellers na kailangan ng precise data para i-validate ang product choices, may slight edge ang Jungle Scout dahil sa mas reliable na revenue figures. But remember, ang revenue estimates ay guidelines lang, hindi absolute numbers. Parehong gumagamit ng Amazon's bestseller rank at historical sales data ang dalawa para mag-calculate ng revenue estimates. Kaya pwedeng maiba ang actual performance ng produkto. Importante rin na i-consider ang ibang factors like seasonality at market trends para mas informed ang decisions. Pagdating naman sa keyword research, medyo lamang ang Helium ten sa accuracy. Gamit yung data mula sa Amazon's Brand Analytics tool para i-approximate ang search volumes na sobrang crucial para sa keyword optimization ng listings. Ang Cerebro tool ng Helium ten is a reverse A S I N lookup tool na tumutulong sa sellers maghanap ng high-performing keywords base sa competitor listings. Perfecto kung gusto mong malaman kung anong search terms ang ginagamit ng mga buyers para mahanap yung similar products. Ang Jungle Scout keyword tool naman effective din, pero may occasional inaccuracies pagdating sa keyword rankings. Kung gusto nyong itry yung mga tools na to, check nyo yung link sa description para makakuha kayo ng discounts. Parehong valuable ang Helium ten at Jungle Scout depende sa goals at priorities mo bilang Amazon seller. Sana nakatulong tong video na to at takit sa susunod.